Kung nagtatanong ka kung ano ang mga pinakalagas na alternatibo sa eToro, nasa tamang lugar ka. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang dalawang matibay na broker na maaaring ituring na solidong mga opsyon sa halip na eToro. At kung iniisip mong magbukas ng account, makakakita ka ng mga link sa mga espesyal na alok sa ibaba ng paglalarawan. Magsimula na tayo. Ang X T B ay nakalista sa Warsaw Stock Exchange at kinokontrol ng mga pangunahing ahensya tulad ng F S A, F C A at C Y S E C. Ang pondo ng kliyente ay inilalagay sa hiwalay na mga account at ang katotohanan ang X T B ay isang pampublikong kumpanya ay nadadagdag ng isang karagdagang antas ng transparency. Ang platform ng X T B ay available sa isang browser-based na bersyon at bilang mga mobile app para sa Android at iOS. Ito ay maayos na tumatakbo at nagbibigay sa iyo ng access sa lahat ng mga klasikong kasangkapan sa pangangalakal, teknikal na pagsusuri, mga indicator, mga kasangkapang pangguhit at pagbuo ng estratehiya. Pagdating sa mga deposito, maaari mong pondohan ang iyong account sa pamamagitan ng card, bank transfer o mga lokal na paraan ng pagbabayad depende sa iyong bansa. Walang opisyal na minimum na deposito. Ngunit inirerekomenda kung magsimula sa hindi bababa sa dalawang daang dolyar. Ang mga bayad ay napakakompetitibo. Ang mga spread sa Euro U S D ay nagsisimula sa zero point one pips. Ang mga stocks at E T Fs ay walang komisyon hanggang one hundred thousand euro bawat buwan. At lampas doon ay nagbabayad ka lamang ng zero point two percent. Walang mga bayad sa pag-withdraw at ang mga gasto sa conversion ay karaniwan. Acronym. Ang X T B ay isang mahusay na pagpipilian para sa mga naghahanap ng isang simple, modernong plataporma sa pangangalakal, mababang gastos sa transaksyon at stock trading na walang komisyon hanggang one hundred thousand euro bawat buwan na ginagawang perpekto para sa mga baguhan at aktibong mangangalakal na nais ng transparency at kaligtasan ng isang pampublikong nakalistang kumpanya. Ang X M ay kinokontrol ng C Y S E C sa Europa, A S I C sa Australia at ng I F S C sa Belize para sa mga global na kliyente. Hinahati nito ang pondo ng kliyente, nag-aalok ng proteksyon laban sa negatibong balanse at nagsimula noong two thousand nine na may milyon-milyong gumagamit sa buong mundo. Hindi tulad ng X T B, umaasa ang X M sa sikat na mga platform na MetaTrader four at MetaTrader five. Ito ay makukuha sa desktop, web at mobile at labis na pinahahalagahan ng mga trader na gumagamit ng automated na estratehiya o advanced na charting. Napakadaling magdeposito sa X M para sa mga baguhan. Maaari kang magsimula sa halagang kasing liit ng five dollars. Kasama sa mga opsyon sa pagpopondo ang mga card, bank transfer at mga e-wallet tulad ng Skrill at Neteller. Mabilis at karaniwan libre ang mga withdrawal. Sa usapin ng bayad, nag-aalok ang X M ng iba't ibang uri ng account. Ang mga standard na account ay may spread mula zero point six pips na walang komisyon, habang ang zero accounts ay nag-aalok ng raw spreads na malapit sa zero na may maliit na komisyon.
Ang ganitong kakayahan ay nagbibigay daan sa iyo na pumili ng setup na akma sa iyong estilo ng pangangalakal. Acronym, mas angkop ang X M para sa mga mamumuhunan na mas gusto ang MetaTrader four at five. Nais magsimula sa napakababang minimum na deposito at pinahahalagahan ang mga flexible na uri ng account. Gayunpaman, kung naghahanap ka ng kasimplehan, mababang bayarin at madaling simulan, inirerekomenda naming piliin ang X T B. Makikita mo ang mga link sa mga espesyal na alok para sa parehong mga broker sa paglalarawan, kaya suriin mo na ito kung handa ka nang magsimula. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-iwan ng like at mag-subscribe sa channel para sa higit pang mga gantong nilalaman. Salamat sa panonood!